Alright, magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan, Batang Maynila Tongits. Guys, pag-usapan natin etong reaksyon ng tatlong alyansa para sa Bagong Pilipinas senatorial candidates. Si Ping Lacson, Tito Sen, at si Erwin Tulfo. Reaksyon po saan? O reaksyon po nila dahil sila po ay hindi isinama sa mga inendorso ng Iglesia ni Cristo. Ayan mga kababayan. Kasi ang mga inendorso ni, ng, uh, ni Manalo o ng Iglesia ni Cristo ay eto pong mga ito. Yan po yung nasa ating screen. Pero balikan na lang natin mamaya yan. Pag-usapan muna natin yung reaction ng tatlong uh, top notchers. Actually, eto mga kababayan, itong tatlong ito ay hindi po nawawala sa top six. Lagi po sila pasok sa ano eh, sa, sa listahan ng mga surveys na talagang nangunguna. Survey ng uh, Pulse Asia, S W S, Publicus. So sila lagi yung pasok sa ano sa top twelve. At hindi lang basta top twelve mga kababayan. Si ano, si Erwin saka si Tito Sen, lagi ko nakikita one, two, three. Ah, si Ping Lacson, lagi pasok din sa top twelve. So ito yung mga top notchers. Pero sa kabila nun, eh, hindi sila napili ng Iglesia.
Muli po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ngayon po ay eh, pag-uusapan po natin itong isang vlogger. Ito po ay vlog niya bago mag-eleksyon. Kumbaga po eh babalikan lang natin yung vlog niya bago mag-eleksyon kasi sabi niya, eh bakit daw hindi pinili? Bakit daw hindi pinili si ganito at ang mga pinili ay sinaganyan? Pakinggan pa po natin, sigurado po ako sa mga kapatid po sa loob po ng Iglesia ni Cristo, eh hindi nyo pa po napanood ang vlog ng vlogger na to. Pakinggan pa po natin.
Pero sa kabila nun, eh, hindi sila napili ng Iglesia ni Cristo uh, para i-endorso. Kaya ito, basahin natin yung ano, naging nga kanilang mga reaction. Uh, ito yung ano, ito yung reaction ni Lacson. Ha? Sabi niya, ako lagi ang aking nasa loob yung boto kasi yan ay natatanging karapatan ng bumoboto. Maski ito'y isang uh, tao lamang o isang grupo ng tao. So ang attitude ko, dalhin man o hindi, igalang natin yung kanilang pasya. At kami naman, ako matagal, marami tayong kaibigan sa I N C, mananatili pa rin kaming kaibigan nila, maski hindi kami dinala. Kaya pa yung sabi ni ano ha, ni uh, Ping Lacson. Sabi naman ni Tulfo na ito nga, yung uh, front runner po, lagi po dyan sa surveys, sabi niya, uh, wala naman po siyang uh, hard feelings dito sa I N C.
na ang uh, pinapatupad ay uh, block voting. Ibig sabihin, kung ano ang sabihin ng kanilang uh, ministro
Ayun po, ayun po ang mga paliwanag. Ayun po ang paliwanag ng mga hindi dinala. Ito po ay sina Tito Sotto, Ping Lacson at Erwin Tulfo. Alam naman po natin na ang mga binanggit na mga pangalan ay talagang matutunog. Kumbaga sa panahon natin o kumbaga sa mga kapitbahay natin, sila po ay mayayaman na sa boto. Hindi na po kailangan ang pag-endorso ng Iglesia ni Cristo sa kanila kasi siguradong sigurado po, siguradong sigurado po na sila po ay mapapasama sa Magic twelve. Kaya hindi na po sila inendorso ng Iglesia ni Cristo. Sabi nga po ng isang comment nila, eh kahit anong mangyari, eh magkaibigan pa rin kami ng Iglesia ni Cristo at ginagalang po nila ang desisyon po ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Pakinggan pa po natin ang vlogger nito. Ito po ang kanyang pagbablog.
na ang uh, pinapatupad ay uh, block voting. Ibig sabihin, kung ano ang sabihin ng kanilang uh, ministro, ayun ang kanilang iboboto. Ewan ko kung ganun yung ibang membro, ha? Ha? Kasi sinasabi nila, pag sinabi ni Manalo, susundin ng membro. Para pala itong mga robot. Kaya para mga robot eh, kung ano yung sabihin ng namumuno sa kanila, yun, sa, yun ang boboto mo. Ibig sabihin, hindi ka na pwedeng, uh, hindi ka na pwedeng uh, bumoto ng iba, hindi mo pwedeng uh, express yung nararamdaman mo sa pamamagitan ng pagboto. Ano yun, para ka robot na pag sinabi nila, iboto mo to, opo sir. Iboto niyo to, opo ministro. <laughs> Parang, parang mga robot pala ito mga to kung susundin nila yung sinasabi ng kanilang leader. Ha? So,
Kayo po, opo, tinatanong ko po kayo, kayo po ng mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Di ba parang pampabastos, pang-alipusta sa ating mga Iglesia ni Cristo ang sinasabi ng vlogger na to? Yung po kanyang YouTube channel ay Manila, ah, Batang Maynila Tong Its. Yon, hanapin po ninyo sa, sa YouTube. Makikita po ninyo, inuulit ko po yung kanyang YouTube channel, Batang Maynila Tong Its. Ito po po ang sinasabi ng vlogger na to na may meron lang mai-comment sa atin, eh banat po ng banat sa atin mga Iglesia ni Cristo. Tayo raw po ay mga robot. Pakinggan pa po natin.
So, sabi ni ano, Tulfo, siguro meron silang tinitingnan na ano ba, isasama ba natin ito? Ito ba ay karapat dapat na dalhin ng kapatiran? Tulad ng sinabi ni Senator Lacson, uh, we don't feel, I don't feel bad na hindi ako pinili. Ayan po ang sabi ni ano, ni Tulfo. Sa kanila yan, alangan namang ipangalandakan ko sarili ko sa kanila kung ayaw naman nila ng pamunuan. So what I'm going to do na lang siguro is we just have to pray. Told by loved ones to pray on Monday na pumasok tayo. Ayan ang sabi ni ano, ni uh, Tulfo, mga kababayan. So mamaya titingnan natin yung ano, yung mga napili ng uh, I N C. At tingnan natin kung ano ba yung, yung uh, nakita nila doon, bakit nila isinama. Kasi para sa akin mga kababayan, ha, kung ako pipili
Commercial po.
nila isinama. Kasi para sa akin mga kababayan, ha, kung ako pipili ng uh, mga senator, etong tatlo na. Kasi ito yung may mga napatunayan at may mapapatunayan pa. Ewan ko lang dun sa mga mamaya puntahan natin yung mga pinili na itong uh, mga I N C. At ewan ko lang kung susundin sila ng mga miyembro nila na parang ginagawang robot. Ano-ano kayo, di remote? Di susi kayo kung anong pagawa sa inyo, gagawin ninyo? Pasensya na po kayo sa mga iglesia. Pero ako hindi kasi ako sangayon sa ganun eh. Kasi meron tayo sarili-sariling karapatan. Hindi ako pwede diktahan ng kahit sino, kahit paministro pa yan. Ah, hindi ako susunod sa kanya dahil sinabi niya. May sarili akong pag-iisip, may sarili akong uh, pananaw kung sino gusto ko iboto. Halimbawa, ako miyembro, kahit sabihin pa ni Manalo na iboto ko to mga to, eh kung ako naman ayaw ko, hindi ko boboto yan. Kaya kung itiwalag nila ako dahil sa paniniwala ko, di itiwalag nila ako.
Alam mo kaibigan, alam mo kaibigan na batang Maynila Tongits, naiintindihan kita. Naiintindihan kita kasi hindi mo alam ang sinusunod ng mga miyembro sa loob ng Iglesia ni Cristo. Naiintindihan kita kasi hindi mo alam ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ginagalang kita at sana naman, kaibigan, igalang mo rin ang paniniwala ng mga miyembro ng mga Iglesia ni Cristo. Igalang mo rin kami. Huwag mong sasabihin na di-remote control kami, na robot kami. Di ba? Sabi mo nga, eh, may kanya-kanya tayong karapatan. Pakinggan pa po natin ang vlogger na to na, na hindi po ako sanghay, sang-ayon sa kanyang mga sinasabi. Eh ako po may palagay ng sasabihan.
Ako dahil sa paniniwala ko, di itiwalag nila ako.
Ganun yun mga kababayan. Kasi para kayong robot eh. Ano kayo, uto-uto? Kaya siguro hindi naman lahat siguro ng membro nila eh susunod dyan kay Manalo. Ah, alam ko mga kababayan, meron eh, meron din mga hindi sumusunod dun sa mga ministro nila. Oh,
Alam mo kaibigan, yun kasi ang paniniwala mo. Kasi once na maging Iglesia ni Cristo ka o bago ka pumasok sa Iglesia ni Cristo, eh aaralan ka ng mga doktrina. Tuturuan ka ng mga salita ng Diyos na sinusunod naman ng mga miyembro sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya yung sinasabi mong hindi lahat ay hindi sumusunod sa pasya ng pamamahala. Yan ang sabi mo. Pero sa amin na nasa loob at mga tunay na mga Iglesia ni Cristo, alam namin, alam namin kung gaano kahalaga, kung gaano kaimportante ang pagsunod sa utos ng namamahala. Kasi yan ay utos ng Panginoon Diyos na magkaroon lamang ng isang hatol at magkaroon lamang ng isang pag-iisip. Pakinggan pa po natin ang vlogger na to. Uulitin ko po yung kanyang YouTube channel, eh, Batang Maynila Tong Its, para mapanood po ninyo. Ito po po.
eh, meron din mga hindi sumusunod dun sa mga ministro nila. Oh, sabi nga ni ano ni Tito Sen. Ah, ito naman ah, sabi ni uh, Tito Sotto. Ayan. May kanya-kanya kasing paniniwala, may kanya-kanya pananaw. To each his own ika nga. Ayan po. At narinig ko rin na sinabi ni Tito Sen, mga kababayan, na mas mahalaga sa kanya ang endorsement ng Panginoon. Kasi sa totoo lang mga kababayan, kahit pa i-endorse yan ni Manalo, yung mga yan, ha? Kahit ilang Manalo pa mag-endorse niyan, kung hindi yan ang kalooban ng Diyos, hindi mananalo yung mga yan. Ah, itaga nyo sa bato. Tingnan nyo sa darating na eleksyon. Eto, mga kababayan, yung mga yan na in-endorso ng Iglesia ni Cristo, ewan ko lang kung, kung uh, pasok lahat yan. Kasi, tingnan nyo mga kababayan, ha, si Marcoleta, eh hindi naman pumapasok sa top twelve to eh.
<laughs>
Lagi kulelat yan eh. Hindi pumapasok yan.
Eh, hindi nga pumapasok sa winning circle yan eh. Oh, talagang ano, talagang uh, sinuporta lang ng Iglesia ni Cristo kasi membro nila to eh. Pero ang totoo, ayaw dito ng mga tao.
Di ba sabi ko po sa inyo, yung vlog nito ay bago mag-eleksyon. Sabi niya, yung mga inendorso, yung mga sinuportahan ng pamunuan o ng tagapamahalang pangkalahatan ng mga senador, hindi raw mananalo. Eh ano ka ngayon, Batang Maynila Tong Its? Ha? Hindi ka ba nahihiya sa mga sinasabi mo? Ha? Di ba pasok lahat maliban kay Bong Revilla? Yung walo, isa lamang ang hindi pumasok sa Magic twelve. Kaya sinasabi mong kulelat yung mga pinipili ng mga Iglesia ni Cristo ngayon. Parang nasampal ka, di ba? Parang, parang dumura kang pa ganun, tapos bumalik sa'yo. Ganun yon, Batang Maynila Tong Its. Sana kaibigan, igalang mo rin yung paniniwala namin. Alam mo, hindi kami magre-react ng mga Iglesia ni Cristo kung wala kang ginawang foul sa amin, di ba? Hindi kami magre-react sa'yo. Sino ka ba, kaibigan, ni hindi ka nga namin personal na kilala? Kung banatan mo naman ang mga Iglesia ni Cristo, sinasabi mo, robot ba kayong mga Iglesia ni Cristo? Sinasabi mo, wala pa kayong sariling pag-iisip. Ano ba sinasabi mo? The remote control ba kayo? Pakinggan pa po natin ang sinasabi nito.
Totoo, ayaw
Kaya may commercial po ito sigurado. Yun. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe.
dito, ayaw dito ng mga tao. Iglesia lang siguro may gusto. Pero bakit ayaw ng mga tao yan, si Marcoleta? Tingnan niyo sa survey. Hindi pumapasok yan sa top twelve. Oh, lalong-lalo na, ito si Senator Imee Marcos. Naku po, Diyos ko naman.
<laughs>
Itinatakwil ito ng mga loyalista, itinatakwil ito ng mga D D S. Tapos pinili ng Iglesia ni Manalo. Patay tayo dyan. Patay, patay tayo dyan. Ah, isinama pa nila Bato de la Rosa.
Eto nga.
Yun po ang sinasabi ko po sa inyo na balikan natin. Balikan natin yung mga nakaraan bago mag-eleksyon. Hindi na po sana ako magko-comment sa taong ito. Hindi na po sana ako gagawa ng reaksyon sa ginawa niyang vlog. Kasi sa atin pong mga Iglesia ni Cristo, opo, sa atin pong mga Iglesia ni Cristo, manalo man o matalo, yung sinuportahan natin na kandidato, ang importante po doon ay nakipagkaisa tayo, ginawa natin yung utos ng Panginoon Diyos na magkaroon lamang po ng isang paghatol, di ba? Yun lang ang habol natin doon. Hindi naman kumo dinala natin yung mga kandidato, eh mananalo na sila. Hindi po ganon. Ang sa atin, kaya tayo naghahalal, kaya tayo pumipili ng mga kandidato para iboto, para magkaroon tayo ng pagkakaisa. Yun ang ipinanalo natin ngayon sa eleksyon na ito. Nakita ng buong sambayanang Pilipinas, nakita ng buong mundo na yung mga dinala natin, na yung mga dinala natin na walo, walo na mga senator at sa mga lokal na tumatakbong gobernador, mayor, konsyal man yan, eh nakita nila ang pagkakaisa natin, di ba? Nakita nila yung ginawang solido pagkakaisa ng Iglesia ni Cristo kasi meron lamang tayong isang pag-iisip. Sino ba ang may utos na magkaroon lamang tayo ng isang paghatol at isa lamang pag-iisip ang ating Panginoon Diyos, di ba mga kapatid? Kaya po dito sa vlogger na to, ito po kanyang YouTube channel, eh, Batang Maynila Tong Eats. Yun po ang kanyang YouTube channel. Hindi na sana ako magre-react. Hindi na sana ako magre-react dun sa kanyang video. Kaso parang binabastos na tayo. Parang inaalipos na tayo, sinasabi niya. Mga robot ba kayo? Wala ba kayong sariling pag-iisip? Di ba? Sinasabi niya, the remote control ba kayo? O ngayon, Batang Manila Tong Eats, sigurado marami na ang, marami na ang makapanunood ng vlog mo. Sino ang napahiya ngayon? Di ba sabi mo, hindi lulusot? Hindi makakapunta sa Magic twelve yung mga dinala o inendorso ng Iglesia ni Cristo. Ano ka ngayon? Ah, ano ka ngayon, Batang Maynila Tong Eats? Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.